Ng kakampi. Kabayo ni Leomord, mas pinabilis. At marami pang iba dahil ito ang mga latest na balita sa MLBB. Pero syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Umpisa natin dito kay Rafaela. Ito yung mga kailangan mong malaman. Ang kanyang skill na nakakabuhay ng kakampi ay available agad sa level 1 dahil ito ay kanyang passive. Tapos kapag binuhay mo ang kakampi mo, sa base ito marerespawn. Dahil nga ito na yung bagong passive ni Rafaela, wala na yung dati na umaatake pa siya pag siya ay na-takedown. Tapos kapag binubuhay mo ang kakampi mo at nakapag-deal ng damage sa'yo ang kalaban, makakancel ang skill mo. Kaya kailangan talaga magtago ka muna bago mo i-resurrect ang kakampi mo. Ito, ipapakita ko sa inyo, nangyari ito sa game. Bubuhayin ko si Cici. Kaya lang inatake ako ni Zilong. Kaya na-cancel. Ang maganda sa passive na to, pwede mong gamitin kahit malayo yung kakampi mo. Hindi mo kailangan lapitan. Tapos nakadepende ang cooldown ng iyong passive sa tagal ng respawn time ng kakampi mo. Mas matagal na respawn time, mas matagal na cooldown para sa iyong passive. At hindi lang yan, yung kanyang skill 1, pinatagal ang cooldown sa early game, pero mas pinabilis naman sa late game. Sa kanyang skill 2 naman, tinanggal na yung extra heal niya sa pinaka low health na kakampi. Pero may bago siyang effect na kapag full HP kayo at nag-heal ka, magkakaroon kayo ng extra shield. Kaya sobrang solid. Pero ito ay experimental changes pa lamang. Nabuff daw kasi si Argus kaya kailangan makasabay ni Rafaela. Pero grabe, sobrang OP naman ito. Pag may nagsabi pa dyan ng "I miss the old Rafa," ewan ko na talaga. Kay Selena, may mga adjustment din. Nandito pa rin naman yung mas pinalakas mag-clear na Selena na pwede mong gamitin as mid lane or jungler kasi yung damage niya sa creeps or jungle monster ay mas pinalakas din basta merong marka. Pero may mga nirevert at binago. Una, yung kanyang shield ay nasa skill 1 na ulit, so hindi na matutuloy yung Unleash Shield sa kanya. Pangalawa, mas pinaikli ang kanyang maximum stun sa kanyang pana. From 3 seconds ang max, 2 seconds na lamang. Pero bilang kapalit nito, dinoble ang kanyang movement speed kapag tinamaan niya ang kalaban at 1 segundo ito na stun. Pero para sa akin, mas okay pa rin yung 3 second stun kaysa sa movement speed. Pero sinubukan ko naman gamitin si Selena at okay pa rin naman siya. Malakas pa rin at kaya mo pa rin maka-takedown kapag may tinamaan ka ng pana. Nabuff naman si Leomord, pinalakas ang damage ng kanyang skill 1 sa late game. Tapos may based on HP damage pa para mas madali mo daw mapa 50% ang HP ng kalaban. Mas pinabilis din ang pagpunta sa'yo ni Barbiel. Kaya goods din. Tinry ko siya sa rank game at masakit na nga talaga yung skill 1 niya kapag naka-human form. So yun lang muna para sa mga paparating na hero update. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the